Okay, magandang araw ulit mga kalakwatserong agrimotorista. Okay, nagbabalik ang inyong lingkod, Arnold Aberos. Kung mapapansin nyo, itong video ko ngayon ay patungkol sa Maximus. Si Maximus po ay isang contact herbicide ni C B Andro Asia. Ito yung pinagamitan. Hello sir. Ayan po eh. Pwede ho siya sa gamitin sa may tanim na kamuting kahoy. Yan. Ang kagandahan po ni Maximus, katulad po nito, kung ano lang yung tinamaan niya, yun lang ang nadadamage. Pero yung pinakang kamuting kahoy, hindi siya namamatay. Ano? <clears throat> Ginamit po ito dito. Katabi naman po itong silihan. Siling tingala. Ano? Yan. Ito ang kagandahan niya. Kahit po dito sa may malapit sa may sili, yan, hindi ho namatay ang sili. Ganyang kaganda ang si Maximus. Tapos kahit po napakataas na ng damo, ito bumagsak na ho kasi to. Yan. Sobrang taas ho niyan. Patay pa rin ho ni Maximus yan. Halos mas mataas pa ho ito sa akin kung mapapansin nyo. Ayan. Yan. Patay pa rin po siya ni Maximus ano. Yan. Itong site po na to, may tanim siya na sili, may tanim na kamuting kahoy. Tas ang isa pa po, lalo sa mga sugar cane planters natin. Yan, ito po yun. Pwede din siya sa may sugar cane, ano, o kaya tubo. Ay, pasukin ho natin. Yan. Patay ho yung damo sa pagitan, pero yung tubo hindi. Pero meron ho siyang kaunting phytotoxicity, o kaya meron siyang kaunting, halimbawa, katulad po dito, tinamaan siya, ano, hindi maiiwasan kasi malalaki na tinamaan. Yun lang mamamatay, yung dahon lang na yan. Yan. Pero yung pinakang tubo niya, hindi. Kahit po gaano kataas na ho yung damo na yan dito sa loob ay, ay patay po ang damo kahit ano, kahit malalaki na siya. Pero ang tubo natin, yun, yun ang kagandahan. No.
All around ho si Maximus. Pwede ho sa kamatisan, pwede sa tubuhan, pwede sa kamuting kahuyan, pwede rin ho sa may tanim na ano, sili. Yan, hanggang doon ho yan sa dulo. Ano. Yan, sige ho. Um, at tutuloy natin mamaya. Okay mga kalakotserong agrimotorista, kahit maulan, bakbak pa rin tayo para pakita ko sa inyo kung gaano ka-effective, gaano ka-tipid, at gaano kaganda si, si Maximus na kahit may tanim na, hindi siya nakaka-epekto sa tinanim basta may tamang proseso ng paggamit ni Maximus. Ano? So kahit malalaki na ho yan, patayan ni Maximus. Ah, mas mataas pa ho sa akin. Bansat kasi ako. <laughs> Yun. Ano? Kaya yung binabanggit ko kanina, meron siyang mga kamuting kahoy. Meron din hong tubo. Tapos, ito. Dito naman sa side na to, meron naman mga kalam mga kalamansi <laughs> tuloy sabi ko. Mga siling tingala, ano. Yan. Lahat po ito ginagamitan ng C B Andro product. Simula sa tinatawag natin na herbicide Maximus. Ito naman po ang silihan niya, ginagamitan naman po ito ng fungicide ni C B Andro. Katulad ng Siganil, Simbayo, ganyan. Tapos insecticide na ginagamit dito ho, yung Metro saka Gold natin, ano. Sige mga kalakotserong agrimotorista, maraming maraming salamat ulit. Kasama ko rin ang aking boss. Yeah, boss. Siya ang masipag na boss namin dito sa South Luzon. Wash out daw, wash out.
Shout out.
<laughs>
Wash out.
Ito pa. Kahit nakahiga ang ano, hindi namatay. Dahon lang naapektuhan.
Shout, shout out.
Wash out daw, wash out. <laughs> Ano masabi mo, boss?
Very good.
Very good.
Slow clap. Slow clap.
<laughs>
Well done, well done.
Well done. Ah, sige ho. Maraming salamat.
Magdab, idab mo yung front.